Ayo.
Oh! Ay! Brad!
Ay, sister.
Ay!
Ganang
Nabanhaw lagi ka, Brad!
Diyan lagi ko kay kanay kuan ba? Ito bang di ba mo bang gi kuan, gi-schedule lang nga mabalik pagka Sabado.
Ah?
Ya Sabado na magud ron.
Ay.
Sa Sabado naman ron.
Domingo mo ron, Brad! Ah, Sabado ito.
<laughs> Ha?
Ay, lingkod sa Brad, lingkod, lingkod, lingkod.
Kanay kuan, kanay ako motuman jud ko og sabot.
Ha?
Kay ya pasensya ka sister ha kay ako sinina mo gapon. Kay ay nakatinga nga mo gapon ang sinina kay kuan mo gani. Nga dose mo kani kabuok.
Ah, mo ko nang tanan.
<laughs>
Mo ko nang tanan po.
Dose mo kani kabuok sister ya.
Mo ko nang tanan.
Kuan sister ba kanay ito miagi sa uh, kuan adlaw nga diri ko ah, ako kang gihatag ang bersikulo niya. Kumusta man unsa may imong kanan ay kuan duna bay kalinaw sa imong hunahuna, ganahan na ba ka nga mag-born again? Unsa may gusto ko maminaw nimo sister karon <clears throat> kay excited na kay ko nga maka kuan makadesisyon ka nga mahisakop ka sa amoang ah, simbahan para maguban ta sa panaw paingon sa gingharian sa Dios.
Ako, Brad, mo prangka jud ko nimo, Brad, kanang atong imong gihatag nga verse ba, nasabtan man gud nako, unja nakapangutan na po ko sa simbahan bitaw.
Mm.
Mga kailan no sa kailan no sa simbahan.
Mm.
Unja nagtuon po siya sa kuan ka na, Brad, ka ka familiar ka ng C F D.
Ah, si D kanang mm, kanang mga si D oh.
Mo na tigdepensa sa pagtuong Katoliko. Mm, mo na siya, Brad, nag naka, nang, niduol jud ko niya kay namo ko gikalibgan.
Nya. Mm.
Pero ijang gi-explain na ho. Gi-explain niya na ho. Ngay nga na, Brad, yan nasabtan na ho. Nga timbang-timbang na ho, mas lig-on jud ang kuan sa Katoliko. Unsa kato ba tayong gikutlo karon nakakuan ako, nakasabot jud ko nga sakto ang Katoliko mao jud ang matuod nga iglesia.
Mm.
Kato ba tayong gikutlo bitaw sa Bible nga John three three, John three three?
Mm. So may kay nakasabot ka.
Oh, niingon man kaadto nga magpakatawag pag-usab.
Mm. Mm.
Ang pasabot ang pasabot nimo born again.
Oh, born again.
Ang ang pasabot di ato, Brad, di na siya nga pundok nga born again. Ang pasabot di ani born again mao kaming mga Katoliko.
Kamo mga bag-o laman mo, ka ang mga Katoliko dugay na ang nag una nga born again mao kani ang mga apostol. Sila sa Apostol San Pedro. Kami kami ang misuluhan tud karon sa panahon karon. Kam dili di ay dili di ay nga born again nga sekta. Kung dili pagpakatawag usab, mahimo kang born again. Kuan di Brad kanang ang ang matuod di nga bunyag Brad. Trinitarian formula sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Kini Brad mabasa ni siya sa Mateo twenty-eight nineteen. Kini kini jud Brad nagsulti jud adto nga nagsugo ang atong Ginoong Hesus sa pagbunyag sa tibok sa katawhan Brad, tibok kalibutan Brad. Ang sugo niya pagabunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kinahanglan Brad, Trinitarian formula jud siya Brad. Parehara. Halimbawa Brad ha, kani paminaw Brad, ikaw suguon ka sa imong ginikanan nga nak palit og suka, asin o bitsin. Unsa mo paliton? Asin ra. Di wa ka motuman sa sugo sa imong ginikanan kay kuwang man. Unsa asin ra imong gipalit di mobalik na pud ka kay kuwang. Pareha pud na ba sa laing tinuhan Brad ba? Kamo wa mo wa jud mo gatuman kay Trinitarian ang gisugo. Ang kamo gabunyag mo sa ngalan ni Jesus jagi patuo jud ninyo sa mga Katoliko nga mao jud na siya ja libog-libogon pa na ang utok kanang samutan ng mga Katoliko nga wa jud hanaw. Di mo tuo jud ninyo. Karon nakakat-on ko nga sa C F D nga nga na di ay Trinitarian formula di ay Brad. Sayop to imo Brad. Di mao man ang sugo sa Ginoo Brad. Atong tumanon ang sugo sa Ginoo Brad. Sa pa to Brad? Ay oh, nakahinumdum ko Brad. Katong imong gikutlo bitaw sa Buhat dos treinta y otso kay hinumdum gato oh, kay bawo man jud kana.
Oh.
Katong Buhat dos treinta y otso, niingon ka adto nga pagabunyagan sa ngalan ni Jesus lamang. Kato manggong kuana Brad, katong higayuna kay katong higay katong higayuna Brad, niingon man si na niingon si San Pedro nga pagbunyag mo sa ngalan ni Jesus. Kato de Brad ang pasabot ni adto authority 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 ni Jesus ba? Sa ngalan ni Jesus mo to ang pasabot di adto Brad nga verse. Otoridad ni Jesus. Dili kay sa ngalan mabunyag ta sa ngalan ni Jesus. Di ngadto authority di ang pasabot dito Brad. Mo nang nasabtan jud no Brad sa C F D Brad, mas maayo jud Brad. Di ba? Katoliko ba ka sa una Brad? Or di?
Yes, yes, sister. Ah.
Sayang ka adto kay dapat jud di ay magkuan ta ka nang magpa-advise ba ta sa pare, na may mga pare nga sa F D pod. Ako Brad, nakakat-on jud ko sa Bible study na ako day nas Katoliko. Sayang ka jud na pastor. <laughs>
<coughs> Ala ko katawi, sister, bro.
Otoridad, otoridad to siya, Brad, dito kuan, Brad. Dito sa sa ngalan ni Jesus. Ay mo din na yung pagsabot di ay. Sayop.
<coughs> So sa ako nasabtan, sister, so mao gina inyo ha pagsabot, sister. So di ko ka di, di ko kapugos na na no. Mm. Wa mo magtuo og kuan, so doon na, doon na may doon naman po yung mga nagpasabot kita nimo, pero di gina sakto nga pagsabot, sister.
Hilak na ko, Brad. <laughs> Nyaw, nyaw, nyaw. Di ay. Di kay.
Pero ako lang, uh, sister, nga
Mm.
ah uh, mao gina imong baruganan. Uh, so <clears throat> kining nay kuan na, sister, kanang nay ah uh, <clears throat> nakoy kuan, sister, kanang nay isip ako may pastor, kanang nay okay ra ba nimo og kuan, kanang nay pahitag mag mag-born again ka, niya magpabunyag ka, ako kang imong kuan na nay treasurer sa simbahan. Siyempre ako'y pastor, na ako'y mga uh, income, na mga halad, <clears throat> na ten percent, ikaw may mag kuan na kupot na tanan. Ikaw may
Ay ako, di lang ko, Brad, kay ako,
Hindi ka na, sister, kay kuan kwarta na na, di na di ba ang, ang atong panginahanglan sa atong panginabuhi, kwarta man gyud kasagaran, di ba? Naay Ginoo, pero kwarta gyud ang ato ang <clears throat> kuan ni. <clears throat> Ikaw may among ako ang imong treasurer. Ako ay magbuot, ako kag i-appoint.
di lang ko, Brad, kay ako, nagbalibad yung ko ana kay ako, pwede ra mo ko mag-serve sa simbahan po. Nga, gusto ko kanang simple ra ko ba? Kanang daghang kong gibuhat bitaw, gamay na lang ang time, samot na og ngana kay wa wa jud koy time ana.
Kuan, sister, kanang <clears throat> pili <clears throat> pili ko nimo kanang <clears throat> napa mo S S <clears throat> na pero mga bata nimo eskwela ba ginano?
Ay na, na, mm.
Ako ako mo-offer ko kanang scholarship sa tibok nimong mga pamilya. Ako ipa-eskwela tanan na basta magpabunyag lang ka. Ya, ikaw pag treasurer, ikaw pag ako ang treasurer sa simbahan.
Ay scholarship. Kana siya, Brad, nga nindot na siya nga offer ba? Pero kuan man gud, maka-survive man pud mi sa among agod kay ang income sa bana na ako uh, online. Kaya ra man namo, Brad. Makaya ra man namo, ma makakuan man pud mi, makasalbar man pud among pagkaon matag adlaw. Kanang kuan kay karon na di ba niingon man ka nga naay kuan katong scholarship. Pero kuan man, free naman ron, free naman. Kaya ra namo, Brad.
Di ang kuan, sister ba kanang akong kuan ba kana ako mong nakita gud nga gamit kay ka sa uh, among simbahan kay uh, ako nakita sa imong appearance maka makaengganyo kag mga tao, so makaabli kag daghang mga tao kay itsuraan ka, Gwapa ka. Ya. Nindot kay kaya akong imong kuan, ah, pastora, oh, choir, basta kay hatagan lagi tagan nako og kuan kanang ah, katungdanan sa simbahan.
Well,
<clears throat> Anak ka sa Katoliko. Ah, ultimo ra ka nga magsimba, wa mag wa gani ka kay wa gani ka mailis pare. Pero dito dito sa, sa among simbahan, frontline ka na mga ah, foreigner, daghan kayo makakaila, makauban ng mga foreigner. Mga, mga ri, basta kay kini mga offer na ko nimo, mabulahan ang imong pamilya, hasta ka mabulahan ka. O makaigayon, palitan ka mo sa sakyanan, auto, o basta lang magpabunyag ka sa simbahan ka, simbahan nga born again.
kanang kuan Brad, kanang pasensya na jud pero di jud ko Brad, kanang ang akong pagtuo lang gud kay sa Katoliko mas nalig-on man gud nya. Di nilang ko Brad, kanang bisag unsay offer mas nindot jud ang kuan higayon nga naa ka sa Katoliko. Kani Brad naa ko sa Katoliko, kuan jud ni pakamatyan jud ni hantod ni sa kamatayon. Magpabilin jud ko sa Katoliko Brad. Ikaw Brad, ikaw ako mo'y dapat mangutana nimo. Kay kay siguro pastor ka no, kay pastor man jud ka, kay bawo na jud ka unsay matuod nga iglesia. Ang iglesia sa Dios, ang iglesia ni Jesus. Mao ang gitukod ni Jesus. Pero ang ato Brad, ang atong gihuna-huna, ang atong magong espiritual, ang atong kaluwasan, dili ding material ra ba diri sa kalibutan. Mo nang nakita jud na Brad, magpabilin ra ko Brad ba? Ba, ba di na lang na, naa mo pa ma maayong oportunidad ko sa Katoliko Brad. Naa po din nakita mo pud ako. Mo nang pasensya na jud Brad.
Sister, bisag asa ta dapita nga simbahan, sister, naa man gyapon si Kristo, sister. Mingon mingon ka na sa Katoliko si Kristo, ay kung ingnan si Kristo di mo ba sa nasa sa inyong Katoliko, exclusive lang. Naa pod si Kristo sa sa simbahan ng born again. Oh, muna nga si Kristo nakig-uban sa mga nagpaka, nagpakatao pag-usab. Muna nga kung mingon ka nga naa si Kristo sa inyo, naa po na sa amo, labaw lang naa sa amo. Kay niingon si Kristo nga makig-uban siya sa born again hangtod sa kahangturan.
Di kay ang mato
Muna nga <clears throat> kananay <clears throat> katong ako mga offer nimo, nindot pa kaayo nga mga pribilehiyo nga akong ihatag nimo. Kana kung makadesisyon ka.
ako Brad karon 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 dayon makadesisyon jud ko nga di sa ah, pasensya na jud Brad. Ato na lang nang sa uban Brad, basig ganahan. <laughs>
Kanang ingon nimo, sister, nga kuan magpakamatay ka, magpakamatay ra ka, magpakamatay lang ka sa imong simbahan.
Katanggo. Magikog.
Kanang katong katong ingon nimo, sister, nga imo jud pagkamatyan ang imong simbahan. Oh, wala ko'y magpahimo na, sister, pagpakamatay na lang ka, sister. Wala ko'y mahimo diya. Kanang murag hindi mo ka budaw <laughs> sa kamatuoran.
Hinara ni mo, ni mo patyo.
Ikaw tayo, ikaw tayo nga magpakamatay na ka diya. Magpakamatay na diya. Oh.
Pagpakamatay pag mo.
Oh. Wala nga. So mamaginay mo ang nasabtan.
Hmm.
O maginay mo nasabtan nga sa imong pagtuo. So, uh, ang ako na lang kuan sister nga naman jud time nga kuan ano, ah mangluod gid ta no. Oh, di ba sa ingon nga wa kay nasabtan sa imong pero bisan pagdahag nasabtan sa imong tinuohan, pero mabot na gani ang papangluod. Basta mabot na gani sister nga papangluod, kinahanglan nga ina ko. Ina ko kay andam ko sa pagdawat nimo sa simbahan nga born again. Kana kung doon na kay pangluod sa Katoliko. Kaya ako bitaw sister, gikan mo ko sa Katoliko, nangluod man ko.
Unsa mo yung gikalauran? Pagkay uniform?
Kato jud akong ginakaluoran katong nagtuo ko nga ako may hilo, hilo, himo lang presidente sa uh, P P C president. Wa ko ma wa wa jud ko mapili.
Ano mo kang pili?
Sige ko panghunghong atong ako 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 gusto mahimong P P C president. Wa jud ko na lang gitudlo.
Awa ka pasabot.
Mo to nangluod ko mo na pangluod.
Posisyon nimong gipangita.
Oh, oh mo man nga gusto jud og leader. Mo na nga nagpastor na lang ko. Wala kay gusto kog leader, pero ikaw, kung mangluod ka pohon, andam ko nga mo dawat nimo pohon. Kung mangluod ka. So wala ko mahimo nimo sister kay imo ra katawan. Okay, ayo sister. Salamat kay sister sa kuan.
<laughs> Wala. Utot.
Salamat sister sa panahon kay mag kuan ito sister. Nayabos ko nimo sister.
Aga, bawa ka utot. <laughs> Ganihan ako nakanto sa imong utot.